Ito na nga tropa, nagreklamo na ang aming kapitbahay. Lumipat na lang kaya ako ng bagong tirahan. Musta mga tropa? Pagkatapos ng ilang araw na pahinga, ay amin namang itutuloy ang trabaho sa pamamagitan ng paggawa o pag-asintada ng parapet wall. Ang taas nito ay one point two meters. Sakto lang para hindi mahulog yung mga tatambay o didikit dito. Alam niyo mga katropa, nung nakaraang mga post, nabanggit ko na mahalaga na i-anticipate mo o tingnan mo mabuti kung may mga bagay na pwedeng mag-cause ng delay o problema sa iyong project. Isa sa mga obvious na cause dyan is yung magreklamo yung iyong kapitbahay. Ah, for this instance, dahil nga pinagawa namin yung bahay namin, yung dugtungan niya sa mga townhouse, yun ang nagiging number one na problema. Kasi pag umulan, pupunta dyan yung tubig at maaaring lumusot sa bahay nila. So nagreklamo po yung kapitbahay namin. So ang ginawa ko tropa is kinausap ko agad. Right then and then. At inassure ko na aayusin namin o ipaprioritize namin yung, ah, problema na nag-cause ng paggawa namin ng bahay. So, ah, buti naman, maging, naging maagap tayo, maiwasan natin maging, ah, kaaway o nalusutan natin yung problema na nakita natin. So yun lang mga tropa, ah, i-anticipate po natin, huwag natin baliwalain dahil mahirap maging kaaway ang ating kapitbahay. Okay?
No! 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 No!
Let's go, tropa. Tuloy na natin ang paggawa. Alam nyo mga tropa, sa mga townhouse na regular o usual, isa lang po talaga yung wall dito. So dito po na kami nag-extend ng C H B para maging, uh, parapet wall. May pinasok po yung dugtungan. Buti alam ni Foreman kung paano gagawin. Hanggang dito na lang mga tropa. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!